Director of What's Wrong Secretary Kim, may ibinuking sa publiko matapos ang isang interview niya patungkol sa matagumpay na proyekto with Kim Chiu at Paulo Avelino. Ibinahagi na sobrang nagpapasalamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta, still number one trending pa rin nationwide. Inamin ni Director o ni Direk Chad na unexpected ang ganitong proyekto at hindi akalain na magiging matagumpay at tatangkilikin. Nakaka-pressure pero sobrang worth it. Lahat ibinubuhos upang mapasaya ang mga manonood. And based sa mga feedback, nakakatuwa, nakakawala ng pagod ang gaganda ng mga opinion nila. Dagdag pa, ibinahagi din na magaan katrabaho ang KimPau. Sobrang professional, lalo na sa mga kissing scene. Kinikilig daw umano sila kahit ang mga staff. May isang beses nga daw umano na nagkatampuhan ang dalawa dahil lamang sa chocolate. Super cute at nakakakilig na parang mga bata. Sa mga ibinahagi na ito, sandamakmak na mga reactions mula sa fans. Ayon sa kanila, "Thank you, Direk Chad. May itinatago rin palang kakulitan ang KimPau. May matampuhin din palang nagaganap kapag nasa set silang dalawa. Panigurado, marami pang kilig moments dyan. Mga cast na What's Wrong Secretary Kim, ilabas yun na habang kinikilig pa kami sa paayuda ni Direk Chad." Ayon pa sa isang komento, "Agree ako, napakaganda nga ng adaptation na ito. Kahit nung una, parang kinabahan din ako kung kayang tapatan, pero worth it naman. Nahigitan pa nila." Ilan lang yan sa mga walang tigil na mga reactions ng KimPau fans. More kiligs moments pa.